Ayo kay Chris Paul, napag-usapan nga natin na lilipat na siya sa San Antonio Spurs sa isang one-year eleven million contract matapos sa bitawan lamang siya ng Golden State Warriors. Ang move na ito ay napakaganda para sa San Antonio Spurs. Bagay nga ito para sa development ni Wemby at ng Spurs young players. Easily pwedeng madagdagan nga ng ten points per game si Wemby dahil lamang sa mga pasa ni Chris Paul. Nakita natin from being the worst team sa West ay inabala niya ang O K C sa playoffs at pinahirapan nila ang Houston Rockets sa first round ng N B A bubble. Umabot pa nga ito sa Game seven nang tapos sa score ng one oh four to one oh two. Nakita din natin na matapos sa malibad sa Phoenix Suns ay agad sila nakaabot sa N B A Finals at umangat ang performance si Devin Booker. Hindi nga nakapagtataka na kung hindi lang siya nagtamo ng mga injuries sa playoffs, most likely ay nagkampiyon na din siya. Magandang move din ito kay Chris Paul dahil may chance nga siya na patunayan sa lahat na elite point guard pa din siya at hindi minimum contract level na player. At kung si Wemby na ay aangat ang puntos, hindi na ako magugulat kung nag-average ulit si Chris Paul ng ten assists per game. Ano ba masasabi nyo sa dalaw na ito? So bago pa man sumapit ang free agency ay nag-opt out na nga si LeBron sa kanyang kontrata at sinabi niya na handa siyang tumanggap ng twenty to twenty-five million pay cut upang magkaroon ng espasyo ang Lakers para sa mid-level exception kung saan nais silang makuha si Klay Thompson, Jonas Valanciunas o kaya naman James Harden. Well, kanina nga ay opisyal nang napunta sa Dallas Mavericks si Klay Thompson sa isang three years fifty million deal. Si Jonas Valanciunas ay pumirma na din ng three years thirty million contract sa Washington Wizards. At si James Harden naman ay bumalik sa Clippers at pumirma ng two years seventy million contract extension. So ginawa na nga ni LeBron ang gusto mong gawin ng bawat star player na gustong magkampiyon at yun na ay mag-take ng pay cut. Ganun pa man ay hindi nga nag-deliver ang front office ng Lakers at inoffer umano ng Lakers si D'Lo sa isang sign and trade din sa Warriors para kay Klay. Ngunit wala kang interes ang Warriors dito. Sa ngayon ay dinagdagan na ni LeBron ang mga pangalan at sinali na niya sa listahan si Demar derozan. Subalit hindi ba ito tiyak ni ba na major pay cut na ang kailangan gawin ni DeRozan kung nais siyang malipat sa Lakers o sa kanyang hometown na L A? Posible, ngunit hindi ito magiging madali. Ganun pa man dahil nga sa pag-opt ni D'Lo sa kanyang contract, ang Lakers ay may pagkakataon na gumawa ng mga trades.